Bagamat noong October 29 pa ang huling araw ng paglilinis at pagpipintura sa Baguio City Public Cemetery, mayroon pa ring ilang humabol para maglinis ng mga puntod kahapon, October 30. Isa na rito si Lily na dala-dala pa ang ilang panglinis.
Mga 5:45.
Actually, hindi ako aware na last na pala kahapon yung kwan. Pero syempre ginagawa namin dito ngayon, visit namin yung kwan kasi ngayon lang din kami nagkaroon ng time. Syempre may mga work. Tapos naglinis na rin sa mga puntod na mga mahal namin sa buhay.
Kaya naman laking pasasalamat ng pamilya Taberna na napagbigyan pa sila ng mga otoridad.
Ayun, natutuwa naman ako kasi very considerate naman yung mga tao dito, yung mga public officers dyan na nagbabantay. Pinagbigyan kami kahit gantong oras na rin kami dumating, at least napagbigyan kami.
Pero ayon sa BCPO, mag-iistrikto na sila simula ngayong araw, October 31 hanggang sa November 2.
Pinagbigyan natin sila kasi may mga dumalaw dito na kung saan galing sila sa malalayong lugar, and yung mga senior citizens po natin, mga PWD, pinagbigyan po natin sila. Pinagsabihan po natin sila, although may mga dala sila. At yun naman, meron naman na po tayong mga tropa na nagbabantay po dito.
Simula ngayong araw, October 31, kukumpiskahin na ang mga magdadala ng mga kagamitang panlinis kasama ang mga matutulis na bagay. Ipagbabawal din ang pagpasok ng mga alak, sigarilyo, baraha, loudspeaker at mga alagang hayop. Samantala, mangilan-ngilan na ang bumisita sa mga puntod. Paraan daw nila ito para hindi makipagsiksikan sa Undas.
Kaya po namin inagahan kasi po gawa ng baka po sa 1 traffic na, tas mahirap po kasing sumakay ng jeep pag 1, lalo madami pong tao.
Sa naging taya kahapon ng BCPO, umabot na sa 1,000 katao na ang bumisita. Pero mababa pa raw ito kumpara sa inaasahang dagsa ng mga tao.
Sa record ng mga tombs na nandito ay higit 15,000. So ina-expect natin na ganun din yung dadalo. No, katulad din nung last year, talaga umabot ng 20 to 30,000 ang nag-visit dito. So ina-expect natin na ganun din or madadagdagan pa siya.
Ngayong araw, October 31, ipinatupad na rin ang full deployment ng PNP sa mga sementeryo sa lungsod. Hindi rin papayagang makapasok ang mga sasakyan sa loob ng sementeryo. Mula sa main entrance, may 100-meter drop-off point lamang para sa mga dadalaw, habang drop and go naman sa harap ng gate ang mga senior citizens, PWD at mga buntis.
Paalala po ulit yung mga pinagbabawal na items na dapat huwag na po nilang dalhin dahil para hindi na po sila maabala kasi sa ating entrance po may mga designated po tayong male and female entrance at meron din po tayo para sa mga PWD, sa ating mga buntis at senior citizen na priority lane.
Maliban sa mga pulis, nakahanda na rin ang mga force multipliers para alalayan ang publiko. Ron Maranan, RNG News.